Ha? Ang ginawa namin, kahapon talaga, gusto ko na kayong tulungan pa. Lagi kayong manalig sa Diyos. May awa ang Diyos. At ito hinihintay namin para magbigay kayo ng konting pag-asa at
Muli po, mga minamahal po naming taga-Roma, kapiling na po natin, Yorme Isko Moreno Domagoso. Bantayan po natin ang ating mga pila. Yan, muli po, wala pong magsisiksikan. At kasama na rin po natin, muli po, palakpakan po natin, Yorme Isko Moreno Domagoso.
Katulad ng sinabi ko sa inyo kahapon, babalik kami. Una, nakikiisa kami sa inyo, 10 ng aking mga kasama. Nandito si Colonel Ibay, Junior Ibay, Dr. Irma Alfonso, Ian Banzai Nieva, Jesus Taga Fajardo, si Bobby Hernani, si Congressman na Ernix Dionisio, at si Chichi Atienza. Ang ginawa namin, kahapon talaga, gusto ko na kayo tulungan para makapamili na kayo ng inyong mga kakailanganin.
Kaya lamang, ayaw ko naman kayo magkagulo. Ayaw ko may maiwanan. Gusto ko lahat mabigyan. Ngayon, marami naman sa inyo ang nakakakilala ng sistema namin. Hindi kailangan magtulakan. Kahit hanggang dulo ka ng walang hanggan, magkakaroon ka. Okay? So, meron na kayong mga card. Tama? Para mabilis, simple-simple lang to. Mag-Gaibi, vote up. Gaibi, vote up. Gaibi, vote up. Wala nang requirements. Okay? Pero ang pakiusap ko lang, ipinagpapasalamat natin sa Diyos, walang na disgrasya. Kaya dapat walang madisgrasya dito. Mahalin natin ang ating sarili. Ha? Pangalagaan natin ang bawat isa. Kahit umulan ngayon, sasamahan namin kayo umulan. Okay? Kaya ngayon, ang ginawa namin ni Chichi Atienza, ni Congressman Ernix, ni Doktora Irma, ni Ian, ni Bobby, ni Ibay, at saka si Taga, at siyempre, huwag niyo kakalimutan, tumangga rin yung anak ko. Kilala niyo ba si Joaquin? Pogi ba? Sino bang dalaga dyan? Ba't parang na? Kami dito sa grupo namin, mahal na mahal namin kayo. Pero bago tayo magsimula, meron lang akong pakiusap. Pwede ba palakpakan natin ang ating mga social welfare? Palakpakan natin ang ating barangay. Kasi kakaiba itong nangyari sa atin, marami. 1,990 families. Ganyan tayo karami. Kaya, yun nasa likod ha, yun nasa kotse. Wala, hindi kailangan magmadali. Basta dala nyo lang yung ganito. Nay, pwede pa hiram? Makisuyo lang. Wala kayong ibang kailangan, ito lang. Pag meron kayo nito, kahit nasa dulo kayo, hindi hindi kayo mawawalan. Okay? Masaya na ba kayo? Huwag kayong malulungkot. Alam ko, mahirap yan. Bagyo, sunog. Ang importante, buo ang pamilya. Ang importante, buhay. Habang buhay, may pag-asa. Ang maganda dito, marami ang magbabot, ha? Maraming linya, kaya hindi kailangan magmadali. Okay? O, ganito. Titingnan niyo maigi, ang bawat isa sa inyo, tatanggap ng 5,000 pesos.
Kasi ang gusto namin ni Congressman Ernix at ni Chi Atienza, makabili kayo kagad ng mga bagay na nasunog sa bahay. Okay? So huwag kayo magmamadali, ha? Basta nakahanda kami para dito sa unahan hanggang sa dulo. Kaya dahan-dahan, pagbigay, bot up. Bigay, uwi na. Okay. Bilang panguli, lagi kayong manalig sa Diyos. May awa ang Diyos. Ha? May awa ang Diyos. At pasalamatan din natin ang mga nagbigay ng tulong na iba pang tao. Ha? Huwag niyo muna intindihin yung eleksyon. Ang iniintindi muna namin, makapagbigay man lang ng konting pag-asa at ngiti sa inyo ngayong araw na ito. Ha? Mahal na mahal ko kayo. I love you. Lalong-lalo na yung mga lolo at lola ko, mga senior citizen, I love you. O sige, mag-uumpisa na tayo. Wala magtutulakan. Dahan-dahan lang. Dire-diretso na, katulong natin ang ating mga konsehal, si Congressman at si Chichi. O, dire-diretso na ulit. Dire-diretso na. Don't worry. I love you. Manila. God bless. Thank you.
Maraming maraming salamat po. Muli po, palakpakan po natin, Yorme Isko Moreno Domagoso. At muli po, ang paalala lamang po sa lahat, wala pong magtutulakan, wala pong magpapaunahan. Ang lahat po ay magkakaroon basta't meron po kayong star. Pa-clear lamang po yung pong ating exit point dito. Ayan, pakiusap lamang po sa ating pong mga antigo, pakitulungan po kami na mapaluwag po ang ating pong exit.
Diretso na po. At nakikiusap po kami. I-clear po natin yung likod.
Yan. Pakitulungan na lamang po kami na makakadaan po yung ating pong mga kasamahan dito po sa ating exit. Muli po, buka po kayo, huwag po kayong magsiksikan dyan sa likodan. Hayaan po natin ibigay ang pagkakataon na makalabas yung ating pong mga kasama kasi po may mga seniors din tayo at may mga PWDs na kasama. Pakiusap lamang po. Muli po, mga minamahal po namin taga-Aroma, gagawin po natin maayos, organisado at may sistema po ang lahat.
Diretso na po. Tuloy-tuloy lang po tayo.
Ayan, sa ating po mga antigo, meron po itong exit.
May Exit po dyan, huwag po natin
Eto, yung dito po sa may Red Cross. Pakiusap lang po, yun po mga nasa Red Cross. Kagawad Randy, pasuyo naman ako na maka-exit sila. Ayan, dito po. Yan. Yung pong mga naka-stay dito po sa Vicente Lim, pwede po na kayong kumaliwa papunta po doon sa court. At yung pong mga naka-stay naman po sa labas ng Vicente Lim, dire-diretso lamang po kayo rito sa may Bansay exit. At syempre, maraming maraming salamat din po sa ating mga GPTA ng Vicente Lim. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sige po, pakihawakan na po ang inyo pong mga staff, ang mga family card po, huwag niyo na pong ipakita. Hawakan niyo pong maigi ang inyo pong mga staff.
I-clear po natin ang likod.
Muli po. Ayan, maraming salamat po sa GPTA President ng Vicente Lim, Sir Nick Leo Perez.
Aisa.
And sa ating mga officers, maraming maraming salamat po. So muli po, dire-diretso lamang po tayo. Huwag po nating harangan yung ating pong mga exit point. Yung pong mga naka-stay sa Vicente Lim, pwede na po kayong bumalik sa inyo pong mga evacuation area. At yun naman pong mga naka-stay sa labas ng Vicente Lim, mangyari lamang po na dito po kayo lalabas sa Vicente Exit. Pakilabas lamang po ang inyo pong mga staff. Huwag po tayo magtutulakan, huwag po tayo magpapaunahan. Ang lahat po ng may mga hawak na staff, hindi hindi po kayo mawawalan. Muli po, ang ating pong tulong na ipinagkakaloob ay handog po sa atin, of course, ng ating pong minamahal na Yorme Isko Moreno Domagoso, katuwang po ang ating butihing Vice Mayor Chi Atienza. Gayon din po ng ating butihing Congressman Ernix Dionisio at ang ating pong mga Yorme's Choice, andyan po si Councilor Jun Ibay, Councilor Bobby Hernane, Councilor Dr. Irma Alfonso, Councilor Jesus Bong Fajardo Jr., Councilor Dr. Irma Alfonso, Councilor Ian Banzai Nieva, and Councilor Joaquin Domagoso.
Sige po, huwag po tayo magtutulakan. Gagawin po natin maayos at organisado ang ating pong paglabas. Yung pong mga naka-stay sa Vicente Lim, kaliwa lang po kayo. Yung pong mga naka-stay out sa Vicente Lim, sa iba pong evacuation area, dito po kayo mag-e-exit sa Bansay Exit.